Anak ni Andi Eigenmann at Jake Ejercito na si Ellie Ejercito ipinakita ang pagiging proud sa dalawang lola na sina Jaclyn Jose at Cherie Gil. Isang mapagmahal na apo ang larawan ngayon ni Ellie Ejercito para sa mga nakakasubaybay sa kanya sa social media platform na Instagram. Simula nang pumanaw ang kanyang lola na si Jaclyn Jose, panay ang pagbabahagi niya ng mga throwback photos nila ng yumaong aktres. Tila ito ay isang paraan niya ng pagluluksa, ang pagmasdan ng mga larawan kung saan maalala rito kung paano siya inalagaan at minahal ng kanyang yumaong lola. Ngayon namang araw, ikawalo ng Marso, isang larawan ang ibinahagi niya mula sa isang netizen kung saan makikita rito ang mga yumaong lola niya na sina Cherie Gil at Jaclyn Jose. Sa caption ng larawan, may nakasulat rito na mga katagang, "In just two years we lost two great actresses, two obra maestras forever remembered." Hindi man mismo si Ellie ang nagsulat ng mismong caption pero batid ng lahat na siya ay sumang-ayon rito kaya ito ay kanyang nirepost rin sa kanyang I G stories. Tunay naman talaga na two great actresses at two great obra maestras ang kanyang dalawang lola noong nabubuhay pa. Si Ellie Ejercito ay anak nina Andi Eigenmann at Jake Ejercito. Lolo ni Ellie si Mark Gil na kapatid naman ni Cherie Gil.